Magandang araw po. Kamusta po kayong lahat, no? Napapagod ka na bang makinig ng mga balita ngayon tsaka nangyayari sa bansa natin, no? Meron lang ako ibabahagi mula sa banal na kasulatan. Sabi po sa 1 Timothy chapter 6 verse 10, no? Sabi dito, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, no? So medyo mabigat dahil una, ang nangyayari po sa bansa natin, puro nakawan, no? Sobrang dumi ng nangyayari sa bayan natin ngayon, no? Pero hindi lang sa bayan po natin yun, no? Sa lahat ng tao nangyayari yun dahil yung mostly ang ginagawa ng lahat ng tao po, karamihan ng tao, no? Kahit ako, mas minamahal po yung pera, no? Kaysa sa Panginoon, no? Anong sabi nung Timothy chapter 6 verse 24, no? Sabi doon, hindi ka makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, no? Hindi daw po tayo makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Either tatakwil mo yung isa, either pupuriin mo yung isa, no? O paparangalan mo yung isa, no? Ganun po yung nangyayari sa realidad po ng bansa natin, no? Dahil ang daming kasamaan na nangyayari dahil lahat ng halos na namumuno ay iniibig po yung salapi. Imbis na yung Panginoon yung kanilang iniibig, yung salapi na po ang kanilang iniibig, no? Pero hindi po natin alam na merong isang Diyos na nagkatawang tao na unang umibig po sa atin, no? At yun po si Jesucristo na ating Panginoon, no? Isang bagay po na nakakatakot na nangyayari ngayon, no? Na yung Diyos na binigay yung kanyang buhay, siya yung tinatakwil, imbis na siya yung pinaparangalan po, no? Pero kung ito pong mga taong to, at kung ikaw man ay nakikinig ngayon, at gusto mo yung Panginoon maging sentro ng buhay mo, at manahan sa iyo ang Espiritu ng Panginoong Jesucristo, at tatanggapin mo siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas, no? Sabi dito, hindi ka makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, no? Either mamahalin mo yung isa at itatakwil mo yung isa. Pero sabi po ng Romans chapter 10 verse 9, kung ipahahayag ng iyong mga labi na si Jesucristo ay Panginoon, namatay at muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Binanggit dito, hindi ka makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Yung Panginoong binabanggit ko po ay si Jesucristo, no?
Kung babanggitin lang po natin at tatanggapin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas, maliligtas po tayo, no? Ano yung kailangan natin gawin, no? No? Para tayo maligtas at para ang Panginoong Jesucristo ang maging sentro ng buhay natin, no? Hindi yung ibang bagay sa mundo. Ito po yung dapat natin gawin. Una, magsisi tayo. Talikdan natin yung ating mga kasalanan. Pangalawa, maniwala tayo, manampalataya tayo. Pangatlo, tanggapin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Kung ikaw po ay nakikinig ngayon at gusto mo siya makilala bilang Diyos at sariling tagapagligtas, ganito lang po yung sabihin mo. Sabihin mo, Panginoon, inaamin ko po, ako'y makasalanan. Simula po sa araw na to, humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng ginawa ko. Simula po sa araw na ito, pinagsisisihan ko po lahat ng to. Tinatanggap kita bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Ngayon, kung nakinig ka sa panalangin na to, ito po, kung ikaw ay nakinig sa panalangin na to, ito ang pangako ng Panginoon. John 1:12, ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ano pa? No? Sabi ng Romans chapter 8 verse 9, mananahan sa atin ang Espiritu ni Jesucristo. No? Mananahan po sa atin ang Espiritu ni Panginoong Jesucristo. Kaya tandaan po natin, huwag natin mahalin yung pera. Huwag natin mahalin yung mga bagay sa mundo. Lagay natin sa puso ng sentro ng buhay natin, Panginoong Jesucristo lamang po. No? Sobrang gulo, pero yun po ang buhay na nangyayari ngayon sa bansa natin. No? Mas minamahal ng iba ang pera kaysa mas minamahal nila ang Diyos. Yun lamang po, maraming salamat po. I hope na marami pong makakilala sa Panginoon at maraming mabago ang buhay. Maraming maraming salamat po. Muli.